Hi guys, so ngayon magpapa-pansit tayo sa guys, no, sa mga panday natin. Kasi tomorrow is the day, no. Alis na tayo tomorrow kaya bili muna tayo ng pansit. Saka lumpia. <laughs>
Umbrella?
Yes. Yan, so kunin muna natin yung pansit guys. Pansit saka yung lumpia natin.
Saan kuya?
Uy. Hindi ka makagisip ako.
Saan? Ako?
Oh,
Gilid oh. Kita ko na.
So dito tayo sa food ko. Medyo yung food ko, medyo yung.
Mama.
Ha?
Medyo yung food ko.
Mama.
Ano ba yun? Ba't si Ronso?
Yan, kutin mo yan, baby.
Putol ko na.
Ano na sa sulod?
Dukutin ko.
<laughs>
Dukutin?
Dugutin pala, dugutin.
Oo, baga.
So, dyan tayo kumuha ng ano guys, no? Pansit na bilao. Saka yung lumpia natin na Shanghai, saka yung lumpia na gulay.
Kaputin.
Ha?
Ito na, ako na, ako na.
Be?
Ito to.
Yan, so may lumpia saka pansit. Yun, no?
Tanghon.
Tanghon pala. Tanghon gisado yan guys, no?
Tanghon.
So tanghon gisado. <laughs>
Tanghon. Sige na, kuha na ko.
Sige na. Yan na, kuha na na. Yan, so tara guys.
Hindi ako magkukuha ng kaputin na niya. Wow. Diba styling ano pa? So,
Yun, so nandun yung tropa natin, ano? So baba na tayo guys.
Yan. Oh, mawala na. Ah, parang ulan na naman guys, oh.
Alambre daw, Rodel.
Lambre na kuya. Okay. Wala silang, wala na kuan eh. Wala na sabon.
Kami ka na. Limpyo na niyo. Paina niya. Anong pa niyo? Kayo na niya. Nakareklamo ba si mama?
Yan, so pasensya na kayo guys, no? Medyo magulo yung mesa natin ngayon. Pero ganyan talaga yan, basta work, work, work site, talaga magulo yan, no? Yan, so merienda natin para sa kanila ngayon is meron tayong lumpiang Shanghai, yung gulay, saka tanghon, may loaf bread, saka soft drinks, no? Yan, so tama-tama talaga to guys, no? Kasi nga bukas alis na rin tayo. So ngayon yung last day natin dito sa ano, sa site natin. So last na naman natin nabalik dito, around 6 months na naman, no? So yun. Merienda kayo, merienda. So tingnan natin guys kung ano na yung ginagawa nila ngayon. Tapos for the meantime, na naglagay na sila ng masa doon sa ano, sa may poste doon. No, nagbubuhos sila ng semento doon. Dito kasi sa gilid, so nasa kuha na tayo, no? Nasa pinakataas talaga tayo ng piling ng hollow block, and then dyan sa may dulo is magbi-beam na tayo dyan. So dyan na yung beam natin. Naglagay na ulit ng abang dyan para sa carport natin, no? Sa beam niya. Andyan, so diretso yan doon. Then bagsak dyan sa may kubo. So kailangan natin butasan pang kubo na yan para malagay yung poste dyan. So isang beam niya doon naman sa kabilang poste. Doon. Yan. Dito naman sa likod guys.
May abang na rin dyan, no? Para sa ano yan, sa canopy. Ito kasi yung pintuan sa likod. So may canopy tayo dyan. So dito rin, no, hanggang sa na rin sila. Hanggang sa last na na-filing ng low block doon. Dito naman is hindi pa. Ngayon kasi inuna nila yung muna yung sa may taas banda. Nagbuhos muna sila ng semento doon sa harap. So dito naman sa likod is as is na muna, no. Siguro tomorrow ay magpatuloy nila dito yan. Yan sa taas. Tomorrow guys, no. Balik na tayo ng Manila tomorrow. And then yun nga, report sa opisina and then swab test and then quarantine. So iwan ko muna ito kay Mrs. yung project natin. Siya na muna mag-manage niyan, no? Monitor niya muna yan. Ano, ikaw muna mag-monitor?
No choice.
No choice daw.
Pagpap.
<laughs> Yan. By the way guys, yan yung bedroom 3 natin, ano. I hope nasundan niyo yung mga vlogs ko mula nung una. So yan yung bedroom 3. Bedroom 2 naman ito. For the meantime, hindi pa sila nakafile ng low block dyan. So doon lang muna, no, sa gilid. And then dito naman. Dito naman is yung sa bedroom 1, master's bedroom. Dito yan. Diyan. So hallway dyan. Oh. Toilet dito. So halos lahat ng mga poste is mayroon na yung mga semento. Ito na lang yung dalawa na iwan. So yan yung ginagawa nila ngayon. So ito yung paglagyan ng buhos ng semento ngayon guys. Isa, dalawa, tapos yun pangatlo sa loob. Yan, so merienda time tayo guys. Merienda time. Kinaboy lang, kinaboy. Parang gamay Shanghai na, tapos ang dako gulay ang sulod nila.
Bahin.
Iloilo Mix Club. DJ Agustin Remix.
Okay ta. <laughs> Ano
Dopunchon lang. Kami nendrana.
Ga, ga, Masaot kita.
Pagkasunod ka, pangitaon mo ko ha, kay maninang ko.
<laughs>
Wag ko man balay ko.
Ako lang, may plano pa rin dito mag-asawa ni.
Del, maninang ko pagkasunod ka ha, balay ko man balay ko.
Wala pa akong kumaon.
<laughs>
Ano asawa ka niya?
Wala pa sawa.
Eh, katuwa mo lang ko sa balay ko, Rodel. Ay, maninang ko. Nak, ako na mukha mo ha.
Hindi nakaplato na. Sige, ko na.
Alabag.
DJ
Yan, so ubos yung merienda, no? Si Rodel pala yung dishwasher. <laughs>
Ano ka?
Adel? <laughs> Yan guys, so alis na tayo ngayon, no? Tapos na rin sila magmerienda. Kaya, yun, eh, ipagkatiwala ko na muna sa kanila yung mga naiwan dyan na trabaho. So sila na yung bahala dyan guys, no? Kontak-kontak na lang kami, no?
We go home na.
Communication na lang.
Wash your hands.
Kung meron silang tanong, tanong na lang kami sis, tapos i-inform na lang kung ano yung binawas, ano yung binago.
We'll be back here. Ikaw sa malakat.
Yan, so yun guys, alis na tayo, no? Iwan muna natin sa kanila itong kuwan natin, pinapagawa. And then, yun, prepare muna tayo para bukas. Then kay Kuy Nuknok sa kay Kuy Nunoy, no?
<laughs>
Kuy, ha? See you next time around. <laughs> Ikaw na bahala dyan, Kuya. Oh. Eh, makalpa ko kamakuan ko, mga gabitunon ba? But sana good luck lang. Ligtas lang, ah. Hindi, wala ko sa inyo. <laughs>
Basta babalik mo si Rodel, may asawa na.
Meron si Rodel. <laughs>
Maninang ko, Rodel, ah.
Bato, manilang kasi mo.
Gani, dapat mga asawa siya kay balay niya makunin balay ko.
Daan mo ginadel. <laughs>
Gani, may tao niya ko de. Hindi ko bang hindi, Del ba?
Sige, wala ko sa inyo. Oh. Salamat, salamat, gid. Next time naman ah.
Sige. We'll stay here na.
So, bye guys. So, yun lang guys. Goodbye sa inyong lahat. Kita-kits ulit tayo sa next vlog natin. Adios. Hindi man.
I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.